Kasi yung anak ko, may ano sila. Yan nga, mayroon silang PE activity. Kailangan nila maglaro-laro ng basketball.
Please subscribe Buls Ai TV. Buls Ai TV YouTube channel. Sa TV ating kaibigan, sa YouTube channel ay ating samahan. Halika na, samahan siya sa pagbibigay siya.
Oops, medyo madilim. <laughs> Ihatid ko pala yung asawa, anak ko sa ano, doon sa circle kasi mayroon silang PE activity ngayon. Basketball ang PE activity nila. Ihatid ko. Ayan o, ang aking dalaga.
50 ko yung pamasahe.
Akay ako na. Ihatid ko muna siya doon sa circle para kita-kita sila sa mga kasama niya. Ayan. Tabi na lang. <clears throat> Ayun, dito na kami. Dito lang kami magantay ng kaya mga kasama. Ayan, dito lang namin antayin. Dito lang, dito, dito lang. <clears throat> Ayan po. Aha. Oops, grabe pala ang buhok ko. Baliktad na yung ano. Yan, dito ko na lang antayin. Dito lang namin antayin. Yan po yung anak ko. Ayan o. Ayan yung anak kong mag, ano sila, PE. Ngayong gabi, PE activity, basketball court. Kaya hinatid ko na. Ayan. Ito lang. Marami ding nag-ano dito, marami ding naglaro-laro dito. Ayan. Kaya marami din dito <clears throat> naglaro-laro. Dito rin ako naglalakad-lakad sa gabi, ay sa umaga. O sa gabi, meron dito mga nakatambay yan, mga bata nagbabike pa. Yan.
Yun. Yung mga bata. Ayan po yung aking dalaga. Gantay ng kanyang mga kasama. Marami rin dito ano, mga naglaro-laro. Ayan, nandito sa Barangay San Isidro. Ayan. Eh, ito lang. Kasi yung anak ko, may ano sila. Yan nga, mayroon silang PE activity. Kailangan nila maglaro-laro ng basketball. Eh, nakapagpa-schedule sila sa ibang lugar. <clears throat> Kaya dito naman sila magkita-kita. <clears throat> Ayan, oh. Sa umaga, dito naman ako nag walking-walking. Ganito itsura niya sa gabi. Wala masyadong ilaw. Pero sa Pasko nito, maliwanag. Sobrang liwanag dito. Kasi dami ditong Christmas light ilalagay. Yan, may mga nakatambay na mga kabataan. <clears throat> Yan, mga naglaro-laro. Yan po. <coughs> Yan, kalsada niya, papuntang Eastwood. Yan. Yan sila papasok, papunta dyan. Yung aking anak. Sa loob, nandoon sila sa loob makapagpa-schedule. Alas 8 schedule nila ng laro. Pero hindi naman laro na laro. Ano lang, shoot-shoot lang. <clears throat> Para lang makapag-video at nakapag-shoot. Yan doon, yung anak ko nakaupo. <clears throat> Ganito lang yung tsura dito sa gabi. Yan o. Aha. Ganyan lang. Oh. Yan, dito lang ako. Oh. Sa araw, dito ako. <clears throat> Sa gabi ngayon, dito din. Yun, oh. Oh, hi, magandang gabi po sa ating lahat. Shout out, shout out. Ganyan po. Oh. Gabi. Ito yung malaking tulay nandyan. Up. Hindi daliri kasi hindi yung ano, sa leeg lang na ano yung ginagamit ko. <clears throat> Uy, malis na pala yung mga nagtambay. Yung mga kabataan, ayun yung anak ko, nakaupo lang doon. Ano, ikot lang ako dito. <clears throat> Ito lang, maliit. <clears throat> Sa gabi. Ayan o. Up. Ganyan lang siya. Shout out.
Ayan yung aking anak. Mag-chat-chat lang habang nag-aantay. Hops! Ganyan lang. Oo. Oo, magandang gabi po. Dito lang ako mag <clears throat> vlog-vlog ng kahit pa paano. Ayan o. Ayan. San Isidro. Yun, Barangay San Isidro. San Barangay. Ayan yung malaking ano. Yan, San Isidro. Tagal. Ayun na. Ayun ba yun? Oh, ayun pala. Ayun na yung ano niya. Ayan. Ayun na yung mga kasama niya. Ayun yung mga kasama niya. Sige na.
Po.
Good evening.
Hello, vlog!
<laughs>
Ano lang po kami, activity.
Sige po.
Baka po kumain kami mamaya.
Alin po, alin?
Kumain kami mamaya.
Saan?
Dito lang po sa anong pangalan? Dito sa Dancing.
Ay, dito sa Dasen.
Babalik po namin siya ng unscratch.
<laughs> Ingat po kayo, ingat po kayo.
Ingat po kayo. Matanda na po ako. 40 na po ako.
40?
40, 1985.
Ako 49 naman. Sino nagtrabaho sa inyo sa Suabe?
Saan po?
Sa Suabe dati, sino nagtrabaho sa inyo?
Cashier.
Kilala mo si Ma'am Roda?
Opo, si Ma'am.
Si Ma'am Jo? Sige, ingat po kayo. Baka malate po kayo.
Po, bye po.
Ingat po kayo, ingat. <clears throat> Sige po. Ayun.
<clears throat> Ano naman ako? Sakay naman ako papunta sa amin. Gabi na, ayaw ko na maglakad. Sakay na lang ako. Meron ba kaya ako pamasahe? Yeah. Sana pasakayin ako. Ano, makasakay. Ing!